Linisin natin to. Sobrang chocolate isa dito sa mga to, no? Pabayaan ko to eh. So, may stock water naman akong pamalit. Okay. See you mamaya uli. Tingnan natin yung final. Huli ko na. Double sword yan, guys. Masipag silang malaki. Ayan, dami pa mga anak dito naglulutangan, no? Ayan, ayan, ayan. Follow up ko kayo, update ko kayo pag malinis na to. Sure, tapos na to maya maya. Sana wala nahigop ng mga anak. Ang dami, ang daming anak ko. Sipag ng mga double sword ko. Yung ano, <clears throat> final, no? Ayan po, ayan po. Malinis na po siya. No? Malinis na. Then, hindi na nibago yung mga iniwan ko, no? Kasi stock water pala to yung sinalin ko. Kaya ngayon, nag-iigib ako ng panibagong stock water. So, lalagay ko na sila unti-unti, guys. Pati yung mga babies, no? Unti-unti ko silang pakakawalan, no? Para hindi mapasama yung dumi. So, naka 10 to 15 minutes na sila. So, hinahayaan ko lang umalpas. Oy, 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 oy. Ayaw, hirap kasi mag-video ng isang kamay, no? So, madadali yung madudumi, mapapasama pa rin. Okay. Tapos, kuha tayo ng mga, yan. Ayan, guys. Ay, nako. Ang hirap pag mga, ano ba to? Baka kasi mahulog. Binugaw ko na lang sila. Yan. So, binugaw ko na lang. Taas. Oh. Okay. Kunti na lang. <laughs> Kunin ko pa rin yung, okay, kunin ko na lang yung mga ano, yung manok.